Okay, uh, good guys, no? Mayroon tayong service dito na Midea Automatic washing Machine. So ang problema nito guys ay nagkaroon siya ng kalampag during spin dry, no? So kapag uh, ida-dryer guys, nagkakaroon siya ng kalampag or umaalog or talagang ano siya, no? Uh, para siyang tatalon, no? So ito ngayon ang aming uh, solusyonan, no? So nandito tayo ngayon guys sa Phase one D San Lorenzo, no? So para i-repair itong uh, Midea, no? So ito po yung mga bagong model ng Midea, no? Ito yung mga inverter, no? So uh, doon sa mga non-inverter, marami na rin tayong nailabas ng mga ganitong problema, no? So halos same lang yun dito again guys, no? So ang naging issue nito guys sa pag ganito na kumakalampag siya during dryer guys, yung kanyang suspension rod, no? So yun po yung ating papalitan, no? So ang ginawa namin dito guys, inangat namin yung top cover, no, para ma-access natin yung suspension. So ito po yung suspension niyan guys dito, nakasabit lang yan. Ayan, so madali siya guys i uh, palitan, no, pag naangat nyo na yung pinaka top cover, no? So ang suspension nito guys ay dapat ang ipalit nyo pang Midea, no, kasi nga kung lagyan nyo siya ng mga ibang suspension, hindi siya mag-akma, no, or hindi siya obra. So dapat talaga pang Midea ang ipapalit nyo yan. So kung kailangan nyo guys ng parts ng Midea, available yan sa amin, no? Sabihin nyo lang yung capacity ng Midea, alam na namin yan guys yung sukat ng bawat capacity ng washing machine, no? So sabihin nyo lang yung capacity ng washing machine nyo, alam na namin kung anong parts ang kailangan nyo, no? So available yan guys sa amin yung parts na yan, no? So yung Midea parts ng uh, suspension rod ng tawag ng natin dyan, no? Or yung iba dyan, boom rod, no? So suspension na yung nakasanayan natin. So yun po kasi yung nag-hold. So ang nagkakaroon kasi nasira yan siya guys, no? Kapag na-overload nyo ang inyong mga washing machine, kapag nalagyan nyo siya ng mabigat na laman, doon siya nagkakaroon ng problema. Or minsan naman guys, yung location ng washing machine nyo hindi pantay, no? Kapag hindi siya pantay, sa una, pag bago pa, kayang-kaya pa yan. Pero pag medyo tumatagal na guys, doon na masimula na masira ang inyong mga suspension, no? So applicable ito guys sa lahat ng brand ng washing machine, no? So hindi lang siya sa Midea, kundi lahat ng brand po, no? So iwasan nyo lang guys na i-overload ang inyong mga washing machine, no? Kasi yun po ang sumisira talaga, no? Kasi nga spring lang naman yan guys yung mga dulo ng suspension. So ayan, habang pinapalitan ng ating uh, mga kasama, ito yung suspension, no? So sa mga gusto pala magpa-service sa amin, message lang kayo sa aming uh, Facebook page, sa uh, NORCHER Repair Shop, or uh, mag-text kayo sa number na binibigay namin, no? So kami po ay nagsiservice ng Santa Rosa area, no? Uh, sa mga malapit na lugar tulad ng Cavite, Laguna, Batangas, no? So yung Batangas naman natin within Santo Tomas lang tayo. Sa Cavite naman, Bacoor area, no? So sa mga dulong-dulo naman, pwede naman namin i-service, no? Kaso siyempre dahil mataas yung gasoline doon, kapag malayo na, medyo iba na ang rate natin, no? So yun.
So ang ginagawa natin guys, no, mayroon tayong washing machine, aircon, at iba pang appliances, no. So ang shop namin guys is nasa San Lorenzo, Phase one C, no. So i-message nyo lang kami, makikita nyo po yung location ng shop namin, no. So ayan. So yun, tinatapos lang natin palitan to guys yung mga suspension nito. Actually guys, madali lang naman magpalit ng suspension nito, no. Kung dalawa kayo, no, dapat dalawa para may tagahawak tapos may taga-lagay, no. So kami guys tatlo, no. Dahil mayroong tagahawak, may tagalagay, so tayo taga-video, no. So yun po, no. So yun yung papel natin dito, no. So yan.
Go fix dia. Go fix dia.
Fix lang natin to, no. Tapos okay na ito, no. So okay guys, thank you, bye-bye.